Habang ipinipinta ang tanawin sa isang burol sa San Francisco, nasaksihan ng isang dalagang nagngangalang Emu O'Hara ang pagpatay sa isang miyembro ng Yakuza mula sa Japan. Napansin niyang habang walang ekspresyon ang mamamatay tao sa kanyang harapan,
Look, please, if they paid you, I can give you more. For the love of God, have mercy.
nagsimulang tumulo ang mga luha mula sa mga mata nito. Ipinakilala ng mamamatay tao ang sarili kay Emu bilang Yo.
20 years I've been alone. I suppose I paint. And now, he will free me.
Makalipas ang ilang araw matapos bumalik si Emu sa kanyang bahay sa Vancouver, lumitaw si Shido Shimazaki sa istasyon ng pulisya at inanunsyo ang digmaan laban sa Sons of the Dragons, isang grupong triad mula China na umano'y responsable sa pagpatay sa kanyang anak. Ipinaliwanag ng Interpol na ang grupong ito ay mga inapo ng 108 mongheng Budista na nag-alsa laban sa pamumuno ng Manchu noong unang panahon. Ayon sa kanya, si Freeman ang mamamatay tao ng grupo. Sinabi ni Shimazaki na si Emu ang susunod na target, dahil siya lang ang nakasaksi sa pagpatay. Pagkatapos ng pagpupulong, inambush si Shimazaki at ang kanyang mga tauhan ng isang nakamaskarang lalaking tinawag na Freeman. Napatay si Shimazaki at sa kanyang pagtakas, nadaanan niya si Emu, na nakilala siya sa kanyang mga mata. Namutawi sa bibig ni Emu ang pangalang Yo, ikinagulat ng Detective Ong nakatalaga upang siya'y bantayan. Kinagabihan, ininteroga si Emu ni Naneta at Forge tungkol sa pagkatao ni Freeman, pero dahil kulang sa ebidensya, pinalaya rin siya at sinamahan pauwi sa kanyang mansyon. Habang nagsisiyasat si Nete sa paligid, natagpuan niyang walang malay si Forge at hinarap niya sina Ryuji at Kimi Hanada na gustong patayin si Freeman at kunin ang kontrol ng Hakushin Society. Sa loob ng mansyon, hinarap ni Emu si Yo at tinanggap ang kanyang kapalaran. Ngunit sa halip na saktan siya, nakipagtalik si Yo kay Emu. Nabulabog sila nang sumugod ang mga tauhan ni Ryuji.
You are the
Napatay ni Yo ang mga ito at nasugatan si Ryuji, pero tinamaan si Emo ng bala. Nilabag ni Yo ang sarili niyang panuntunan at dinala si Emo sa ospital. Nang gumaling ito, sinundan siya ni Nanette at Forge, ngunit ang kanilang sasakyan ay binangga ng truck na minamaneho ng isang Yakuza. Namatay si Forge sa aksidente. Si Emo ay naglakbay papuntang Japan at muling nagkita sila ni Yo, na isinalaysay sa kanya ang tungkol sa kanyang nakaraan. Noong mga nakaraang taon, si Yohin Omire ay isang tanyag na iskultor ng palayok. Sa isang exhibit sa New York City, nakakita siya ng isang rolyo ng negatibo ng mga larawan. Nang ipadevelop niya ito sa kanyang banyo sa hotel, lumabas ang mga larawan ng pag-torture at pagbitay sa isang lalaking may tato ng dragon, katulad ng mga tato na kalaunan ay magkakaroon siya. Bago siya makaalis ng hotel, siya'y dinrudge at dinukot ng grupong Sons of the Dragons. Sa pamamagitan ng acupuncture, naglagay sila ng mga subliminal na utos sa kanyang isipan. Sa kanyang unang misyon, ang pagpatay sa mafia boss na si Antonio Rossi, siya ay lumuha ng mga luha ng kalungkutan, kaya tinawag siyang Crying Freeman. Binalitaan ni Ko si Yo na sinalakay ng grupo ni Ryuji ang pabrika ng Toyo sa Shanghai na pinoprotektahan ng Sons of the Dragons. Bilang ganti, nagpunta sina Yo at Ko sa libing ni Shimazaki malapit sa Tokyo upang patayin si Ryuji at lipulin ang kanyang angkan. Sa gitna ng libing, habang nagtatalik sa loob ng isang aparador, isiniwalat ni Kimi kay Neta na ang mga Shimazaki ay isinubo ng angkan ng Hanada upang mapatay at maaga ang kapangyarihan.
なかなかいい飲みっぷりだ。
Nilipol ni Yo at Ko ang angkan.
Tell Now you die, Freeman.
Ngunit habang tinangka ni Ko na patayin si Yo dahil sa pagtataksil, binaril siya ni Ryuji bago sumabog ang buong gusali at ikinasawi nilang dalawa. Bumalik si Yo sa kanyang tahanan, kung saan inihanda niya ito para sa pagsabog at inarmasan ang sarili upang labanan sina Neta at Kimi kasama ang kanilang mga tauhan. Kahit nasugatan ni Neta, napatay ni Yo ang mga tauhan at natalo sina Neta at Kimi. Si Kimi ay nasaksak malapit sa puso. Bilang kapalit sa pagkakaligtas niya, nangako si Kimi kay Yo na hindi na sila hahabulin ni Imo. Habang papalayo sina Yo at Imo, nagtangkang barilin sila ni Neta mula sa likod, ngunit pinatay siya ni Kimi. Sa huli, makikita sina Yo at Imo na palubog sa araw habang bumabagtas sa dagat.